Magandang umaga, oras na para bumangon. Palagi akong umiinom ng tubig pagkagising. Pagkatapos ay gigisingin ko na ang kapatid ko. Hilamos, mumog at ayos muna ng higaan habang hinihintay ang agahan. Tara, kain tayo! Siyempre, sepilyo pagkatapos kumain. Liguan na! Nagsisipilyo ulit ako para talagang mabango. Haha! Umuulan nga pala, kaya hinatid na ako ni tatay. Pero kung hindi naman umuulan, nauuna na ako sa kapatid ko. Uwian na! Ganito palagi ang sinasabi ko sa nanay ko pagdating ng bahay.
Nanay, I'm hungry pa.
Ito na ang pahinga ko pagkatapos ng klase. At nautusan na ngang bumili sa kapitbahay. Ang maganda dito sa amin, malapit sa mga tindahan, simbahan at eskwelahan.
Lang kaming Robinsons Pulilan. Tara.
Nag-iya din lumabas si nanay. Ito ang paborito naming merienda ng kapatid ko. Pagdating ng bahay, naghapunan na din kami. Pagkatapos kumain, hugasan ang pinagkainan at titignan ko kung may mga dapat gawin sa eskwelahan.
Guys, shower muna ako bago matulog. Huwag din kalimutan magsipilyo bago matulog, okay? Nagdadasal din kami ng kapatid ko bago matulog.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
At yan ang tipikal na ginagawa ko araw-araw. Matulog ng mahimbing. God bless!